Magandang araw. Ito ang lagay ng panahon ngayong ikalabing walo ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Dalawang bagyo ang mino-monitor sa loob at labas ng P A R, si Bagyong Mirasol at si Bagyong Nando.
Si Mirasol ay nasa kanlurang bahagi ng extreme northern Luzon at inaasahang lalabas ng Philippine Area of Responsibility ngayong hapon. Samantala, si Nando ay nasa silangan ng bansa at posibleng lumakas pa sa mga susunod na araw habang pinapalakas ang habagat.
Umaga, maaraw hanggang maulap sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Hapon at gabi, asahan ang mga pag-ulan, pagkulog at pagkidlat lalo na sa Hilagang Luzon, Ilocos Region, Cordillera at Cagayan Valley. Hangin at dagat, katamtaman hanggang malakas ang hangin sa Northern Luzon, at may medyo magaspang hanggang magaspang na karagatan, delikado para sa maliliit na bangka. U V index, mataas pa rin tuwing tanghali, kaya magdala ng payong o sombrero kung lalabas. Paalala, maging handa sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga bulubundukin. Sundin ang abiso ng inyong lokal na autoridad at iwasang bumiyahe sa mga binahang kalsada. Yan ang ating lagay ng panahon ngayong ikalabing walo ng Setyembre taong dalawang libo't dalawampu't lima. Manatiling alerto at ligtas mga kababayan.